Magkaiba po yung butas niyan. Yan, kapag ka pinag ano natin yan dito. Okay. Ayan. Ayan. Ayan po oh. Makikita nyo yung mga bolt hindi nakatama. Ayan. Ito okay. Pagdating sa isa. Ayan, pagdating dyan, magkaibang butas. Kaya kailangan talaga natin magpalit ng rotor. So ayan po mga idol, may magpapabuo po sa atin ng rim o magpapa-lacing. Yan, ito po ang hub na to ay thread type. Uh, dala po ng ating customer kahapon. Di na po natin natapos dahil uh, gabi na. Ngayon iniwan po itong bike ng ating customer. Ngayon babuuin natin mga lodi. Uh, thirty-two, thirty-six holes. Yan, thirty-six holes din yung rim ng ating customer. Pareha sa harap likod. Tapos uh, thread type din po. Ngayon mga lodi, ang problema lang po dito na sinabi ko sa ating customer ay yung rayos niya. Kasi nga po, ayan, uh, kalawang-kalawang na. Kaya sabi ko kung pwedeng palitan na lang para iisang gawa lang. Tapos mga idol, ang isa pang problema dito, yung kanyang rotor ay detread po. Magkaiba po kasi ang butas niyan mga lodi kapag ka, uh, dito natin ginamit sa hub na to. Kaya mga lodi, uh, meron po akong in-upload niya nung nakaraan na sa magka, ang pagkakaiba ng dalawang rotor na yon. In-upload ko po nakaraan sa aking YouTube channel. So ayun mga lods, kaya sabi ko magpapalit na po ang customer. Yun po. So ngayon mga lods, uh, okay na po. Puputulin na po natin tong mga rayos. Ayan. At papalitan na po natin ng panibagong rayos. Yan, ito na mga lodi ang ipapalit natin. Okay. Ayan mga lodi. Kailangan na talaga magpalit. Wasak na wasak na. So ayan po mga lodi yung sinasabi ko sa inyo na magkaiba po yung butas niyan. Yan, kapag ka pinag ano natin yan dito. Okay. Ayan. Ayan. Ayan po oh. Makikita nyo yung mga bolt hindi nakatama. Ayan. Ito okay. Pagdating sa isa. Ayan, pagdating dyan, magkaibang butas. Kaya kailangan talaga natin magpalit ng rotor. Yan mga idol, okay na. Ito na yung bagong hub ng ating customer. Ito na rin yung rotor na ilalagay natin.